thirty-second birthday celebration ni Congressman Ando Oaminal sadya nga napahigayon. Gitutukan ni Bernal Tecson ang maong balita. Ani ang iyang report.
Mabulukon og sadya nga napahigayon ang pagsaulog sa pinakaulahing birthday sa nineteenth Congress Assistant Majority Leader ug may live band pa nga milingaw sa tanang espesyal nga mga bisita nga mitambong sa thirty-second and first ever public birthday celebration ni Miss Ok Second District Congressman Sanso Fernando Ando Fuentes Oaminal. Ang kasaulugan gipahigayon Marso labing-sais sa gabi didto sa Grand Pavilion Events Place, kinsa gitambungan kini mismo sa halos tanang membro sa Oaminal, Fuentes ug Go family ug sa iyang mga suod nga mga kahigalaan, mga supporters ug sa mga kauban niini sa partido nga gipangunahan mismo sa iyang very supportive nga amahan nga si Misamis Occidental Governor Henry Sevilla Oaminal, kinsa mipaabot sa iyang mainiton nga birthday greeting sa iyang mahal nga anak nga si Cong Ando.
On your thirty-second birthday, Dong Ando, I recall before you were born, in the early nineties, there was that advertisement in the P L D T company. And it went like this. Anak, kung saan ka masaya, suportahan kita.
Subay niini gipaabot sa gobernador ang iyang mga panghinaot para sa iyang pinakamahal nga anak.
Your mama and I and the family wish you the best of everything in life. And I will just remind you that the people, the Misamisnon, have put their trust and hope in us, for us also to provide them the best of everything. Happy birthday, and you will have more happiness in your life.
Ang selebrasyon siyempre gitambungan usab sa iyang mapinalanggaon nga inahan nga si Attorney Pearl Grace Oaminal. Mitambong usab ang iyang magulang nga si Attorney Altia Isabel Oaminal Acosta ug ang kapikas niini nga si Engineer Rene Acosta. Mitambong usab ang iyang mapinalanggaon nga apuhan nga si Lula Liling, mga uyuan ug mga iyaan ug mga igagaw, ug siyempre present usab sa okasyon ang iyang very supportive nga partner nga si Doktora Ces Sardin ug ang ilang very cute nga anak nga si Vito Sanso Sardin Oaminal. Samtang ang iyang magulang nga si Ozamiz City Mayor Attorney Andy Oaminal ang wala makatambong sa kasaulugan, pero mipaabot kini sa iyang birthday greetings pinaagi sa Facebook post. Gipasalamatan ni Cong Ando ang tanang mga mitambong sa iyang pinakaulahing birthday nga sukwahi sa ilang naandan nga pagsaulog kaniadto.
I'm very thankful for all your presence here tonight. This is actually the first time that I've celebrated uh, my birthday publicly. Usually, it is um, rather a very private event. It's only um, us in the family. We uh, usually go to, sometimes we um, have a staycation in uh, one of the hotels in Manila, or we um, go on a short trip, but it's um, usually just a private celebration. And this year, um, we've decided to hold this um, some sort of a bigger and uh, more public celebration because uh, it's been six years since um, I officially joined um, the government as a public servant, and I want to uh, use this occasion to celebrate with you and to extend my gratitude for your strong partnership, your support, and your trust to our administration in the last six years.
Ang tanang mga bisita ni Cong Ando sa iyang birthday celebration ang gilakipan sa mga mayor, vice-mayor, city councilors and sangguniang bayan members sa first and second District. Mga kaparian sa Archdiocese of Ozamiz, pinanguluhan ni Monsignor Boy Naron. Mitambong usab ang iyang mga maninoy sa bunyag nga sila si Attorney John Fernandez ug Doctor Bingo Sanciangco. Lakip usab ang mga prominenteng mga negosyante sa Dakbayan, ingon man ang iyang mga suod nga mga higalang opisyal sa kapulisan, mga doktor, abogado ug uban pa. Ang tanang mga bisita ang mapahiyumon og nalingaw pag-ayo, ilabi na kay game usab kaayo si Governor Henry nga nagsayaw-sayaw nunot sa kumpa sa tugtog sa live band singers. Ang tanang mga bisita may pauli nga mapahiyumon, bitbit ang ilang nadawat nga mga papremyo, ilabi na kadtong mga nakadaog sa contest. Samtang ang tanang bisita usab nakadawat og tagsa ka customized portable mini fans. Nagpakausog usab ang tanan sa mga lamiang mga pagkaon, especially sa unlimited smoked lamb ham, unlimited tuna sushi, unlimited desserts and drinks, ug may giparaffles pa si Cong Ando nga duha ka tenth generation Apple iPads, duha ka Apple iPhone sixteen ug duha pa ka Apple sixteen Plus cellphones. Samtang nalingaw usab ang tanan nga may apil sa Q and A segment nga may total price nga three hundred thousand pesos nga gibahin-bahin sa lima ka mga grupo nga mao'y napili nga mananaog. Alang sa Ozamiz Today, ako si Bernal Tecson.
Salamat, Bernal, ug happy birthday, Congressman Ando Oaminal, from your Asenso Ozamiz News Channel family.